Alala ko mga katuwang, itong kalagayan dito ng mag-iina ni na Ate Jenalyn dahil si Kuya Albert ay nasa kaburan, nagkakabod. Medyo may distansya yung kinalalagyan ni Kuya Albert dito sa bahay nilang ito sa bundok mga katuwang. Ayan, tingnan na natin.
Ayoko na.
Kumusta kayo, Ate Jenalyn?
Ay, okay lang po, sir.
Matubig daw. Matubig.
Okay lang naman po.
Matubig yun. Matubig.
Hindi.
Matubig.
Kumusta kayo nung bagyo rito? Ha?
Na, medyo natatakot at ang lakas ng hangin.
Malakas ng hangin, malakas pa yung ulan.
Malakas pa ang ulan. Ay, kami lang ng mga bata.
Sa Daet nga, eh, lubog yung...
Grabe ang ulan.
Oo, dahil sa baha.
Baha.
May mga maraming porsyon na lubog sa baha.
Ay, Diyos ko. Nagulat ako, sir.
Halos mag-umapaw na yung tubig sa tulay sa lakas ng ulan.
At wala. Ulan. Grabe.
O kaya nung gabing yun, inaalala ko kayo rito. Sabi ko, paano na yung mag-iina doon ni Ate Jenalyn? Alam ko si Kuya Albert nasa kabura, nagkakabod, no? Eh, kumusta? Kumusta naman yung gabi nyo dito? Habang malakas yung...
Ay, ako hindi ako masyado makatulog, sir. At natutuklap yung bubong.
Oo, kasi dahon ng nyug yan eh.
Opo, binabantayan ko mga bata.
Mabuti na isipan mong lagyan ng trapal.
Opo.
Yung trapal ba nailagay mo bago magbagyo o after typhoon na?
Nung ano na, nung hapon na, malakas ng ulan.
Bumili ka.
Opo, nagbili ko sa bayan.
Dali-dali kang... Sino kasama ng mga bata?
Iniwan ko lang dito, sir.
Solo sila.
Nahulo lang.
Oh. Marunong naman ng sabihan itong mga anak mo, ano?
Opo.
Tubig ma.
Marunong naman yan.
So, dali-dali kang pumunta sa bayan, bumili ka ng trapal.
Opo.
Kasi ina-anticipate ni Ate Jenalyn na malakas yung mga pag-ulan. Dito ko naaawa sa mga bata, mga katuwang. Nandito sa bundok. Ito yung kalagayan nila. Ito yung dahilan kung bakit tayo eh hindi natin sila nakakaligtaang bisitahin dito, mga katuwang. Yung ginagawa nilang kusina, lutuan nila. Wala pang bubong, wala pang dingding. So problema din ni Ate Jenalyn pag siyempre maulan, nasa labas yung lutuan nila. Bukod sa yung panggatong eh basa, puro usok yun. Kapag ka mausok, bawal dun sa mga anak niya kasi mga asthmatic yung anak ni Ate Jenalyn.
Sino naggawa nitong kusina mo?
Kasi ano po sir, ni Albert,
Ah, si Kuya Albert.
paglabas niya, pinanday niya yan at para mabubungan na rin.
Kaya nga, malaking problema nyo rin kasi yung wala kayong lutuan dito.
Opo.
Pag tag-ulan, ano?
Pag ulan, basa diyan pag magluto.
Basa. Tsaka yung mga kahoy, basa.
Basa.
Walang mapaglalagyan.
Wala. Kaya pinagawaan ko na yan. Napakorte ako ng kahoy.
Oo.
Pinalinisan ko na yan dyan sa ano.
Kumusta naman? Malamok pa rin.
Hindi na po masyado, sir.
O kasi nalinisan nyo na, ano?
Nalinisan na po.
Lalo na pag nasiga na yan, ano?
Opo, na ano na. Masigaan yan, sir, pag mainit.
Masiga na yan.
Malinis na yan.
Oo, mawawala yung mga niknik.
Sa po.
Kumusta naman ang kita ni Kuya Albert sa kaburan, Ate Jenaline?
Mayroon naman po, sir.
Meron naman.
Opo. Hindi naman nawawalan.
Pambili-bili ng pagkain nyo.
Opo. Mamaya, pagkatapos niyo ng salang, mayroon na naman yan.
Anong oras siya umaalis?
Ano, umaga pa. Alas 5. Tapos, kinabukasan na ang uwi.
Alas 5. Kasi malayo yung nilalakad niya.
Malayo, doon pa sa kabilang bundok.
Ah, sa kabilang bundok pa.
Opo, kabilang bigbin pa yun, sir.
Sigurado ko hindi namin kayang abutin.
Ah, ambot, sir. Kaso lang, malayo ang lakarin.
Ah, okay. Mga ilang oras namin lalakarin kung pupunta namin doon si Kuya Albert?
Kabundukan. Siguro, sir, malapit.
Mga ilang oras? Isang oras.
Hindi ko ma-estimate, sir. Ay. <laughs> Malayo-layo talaga.
Ah, okay.
Diyan ang daan, oh, kabundukan.
So pag sinubukan namin ni Papa Pim puntahan siya doon, mga isang oras, tingin mo?
Wala naman.
Wala naman.
Wala naman, sir.
Okay, eh, kakayanin ba naman?
Pero ngayon, sir, nandito na sila sa gilingan. Kung pwede nyo daanan.
Sa gilingan.
Para makita nyo. Samahan ko kayo.
Ah, kung paano gumawa ng ginto.
Opo. Nandoon sila ngayon, sir, sa gilingan.
Okay.
Sa dadaanan ninyo.
Oo. Oo. Paano yung ano, paano ang hatian nila?
Tuturo ko lang. Tatlo sila. Tatlo sila noon.
Oo.
Ano yun? Ihahatiin sa apat at yung may-ari ng gilingan.
Ah, okay. Yung matira doon, paghahati-hatian nila.
Hahatiin. Yung matira, paghati-hatian nila tatlo.
Halimbawa, isang bahay.
Opo.
Isang bahay kasing laki ng tipasi ng bigas, ano?
Opo, maliit lang.
Kasing laki ng butil ng bigas yun, isang bahay. Magkano isang bahay?
Nasa 1, ang alam ko, 1.7 na, sir.
1.7.
O, 1.7 o 1.6.
So paghahatian ng apat yun.
Opo, apat.
Oh, alam mo, yung isang bahay na yan, mahirap hanapin yun.
Apat sila. Ay, opo. Sa ilalim pa yun, sir, ng ano.
Baka isang sakong bato. No? Isang sakong bato na gigilingin mula sa ilalim bago mo makuha yung isang bahay na yun.
Hindi, sir. Minsan apat na sako.
Apat!
Apat na sako.
Apat na sako.
Bago makaisang bahay.
Ipapabulmil mo yun.
Opo.
Tapos makukuha mo lang doon isang bahay sa halagang 1.7, paghahati-hatian ng apat.
Isang bahay.
Mabigat nga, ano?
Apat na sako.
Apat na sako yun, sir.
Kukunin mo yun sa ilalim ng napakalalim na balon. Dadalhin mo dun sa itaas. Hahakutin pa ninyo sa bulmilan.
Bulmilan, layo pa.
Oh.
Papasanin pa yun, sir.
Mabigat talaga, ano? Bukod sa timbang buhay na ang pagkakabod, eh, sakripisyong malaki. Kaya lang siyempre, tiyagaan na lang. Pag sinuwerte naman, biglang yaman.
Opo, sir.
Di ba?
Pag high grade, sir.
Pag tinatawag na high grade, ano? High grade.
Pag magkaganda naman, yun, paayos agad ang bahay.
Oo. High grade. Yaman bigla. Yun, marami akong kilalang mayayaman dahil sa pagkakabod eh. Tawag doon, pinanser.
Opo.
Yung mayaman sila, yung pinanser. Pero yung mga ordinaryong magkakabod na nag-iilalim sa ilalim, sila yung mga ano lang.
Oh.
Kung yumaman, kunti-kunti lang.
Konti lang, sir.
Nakapajero na yung pinanser, nakabisikleta pa lang yung <laughs> tauhan, yung minero.
<laughs> Tauhan.
Ano?
<laughs> Nakabike pala.
Oh, sana yumaman si Kuya Albert. Pagbalik ko dito, nakapajero na kayo.
<laughs> Sana nga, sir.
Ha?
Magbilang anghel sana si Sir April.
Sana, sana lang, sana ano?
Ay, sir, nandiyan na pala si Albert, oh.
Andito na.
Tapos na ang ano.
<laughs> Andito na yung yayamanin. Andito na yung malapit ng yumaman, si Kuya Albert. Oh, may dalang bigas. Ano yan? Ilang kilo yan?
Isa po.
Ha?
Isa.
Isa. Kumusta ang pagkakabod?
Siya po.
Sabi ni Ate Jenaline, malapit ka na daw yumaman.
Patiin mo. Patiin mo.
Magang-maga, umaalis ka na dito.
Siya po. Ay, kahapon po ako nag-alis.
Punta na sa kaburan.
Uy, akin tubig.
Ha?
Kahapon pa.
Kahapon po ako nag-alis.
Hapon. Paano ang ano niyan?
Nagiling kami doon.
Na umiilalim ka ba?
Opo. Kaya,
Ikaw yung pangilalim. Pumapasok ka sa balon.
opo.
Hanggang sa pinakailalim ng balon.
Opo.
Kasi may nakita ko niyan, kasing taas ng puno ng nyug. Yung hukay.
Baba. Baba pa po yan.
Ah, mababaw pa yun.
Opo. <laughs> Baba.
Mga ilang puno ng nyug dapat?
Dalawa.
Dalawang puno ng nyug, ganun kataas. Tapos may ano pa yan, may
Sakay sa lubid po, may release yun.
ano pa yon, may pailalim pang magdadrive pa, tapos may ano pa, pag ganun-ganon pa sa ilalim, ano.
Drive. <coughs> Opo, baba pataas ang ano nila. Hukay.
Oo. Yung iba nagsasalo sa lubong na eh, ano.
Opo. Magkaabot na yung butas.
Nagkakaabutan na ng butas nila.
Siya po.
Magkano kinita mo?
Wala pa po.
Wala pa.
Giling pa.
Ah, sabi ni Ate Jenaline, nagpapabulmil kayo, nagpapagiling.
Siya po, dun sa may paahon po. Sa
Ilang sako yon? Ilang sakong bato yon?
ano po, anim.
6. Pinasan nyo pa yon.
Nasaan po? Ay.
Mula sa bundok, sa kaburan, papunta rito, sa Bulmilan.
Opo. Siya po.
Sabi ni Ate Jenaline, minsan ang isang bahay, nakukuha nyo sa 4 na sakong bato. Tama?
Opo, siya po.
Magkano ba? 1.7 isang bahay?
Kano ba isang bahay?
1.7 na po.
1.7.
Opo. Maganda sana kung magandang.
Kasing laki lang yun ng butil ng bigas, no?
Bigas na palay. Opo, siya po. Kasi laki lang. Malaki na nga po yan sa isang bahay.
Oo. Paano mo nakikita na yung butas ay high grade? Paano ang nakikita?
Nagpripigol ko nakita sa ano ang ginto sa bato.
Nakikita yung ano, may guhit yan na gold eh, no?
Opo, sa ginto po.
May guhit.
Siya po.
Hindi ba pwedeng pag nakakita ka ng bato na may ginto, ibulsa mo na? Ha?
Hindi po yan. <coughs> Parang kita mo.
Ha? Ha?
<coughs> Pwede po yan.
Pag nakita mo yung bato may guhit ng ginto, ibulsa mo na, pwede yon?
<laughs> Hindi pwede po.
Ate Jenaline, pwede kaya yon?
Magalit yung sir financer.
Ah, magagalit yung pinanser. <laughs>
<laughs> Wala siya ng ano.
Huwag mo nang ipakita dun sa pinanser. Paano ba pag aalis niyo dun sa butas, kinakapkapan kayo ng pinanser?
Hindi po sila po ang naghuhukay.
Ha?
Ikaw nun, parang alalay ka lang taga kuha ng walang laman na lupa na labas mo.
Ay pag bato na, andun na yung pinanser.
Sila po ang nag ano nun.
Ay paano kung wala yung pinanser? Halimbawa, nasa CR yung pinanser.
Ay, yun ang ginagawa. Yun ang ginawa ng iba.
Ha?
Palusot nila.
Papalusot, bawal yun.
Siya po.
So anong, pagka nahuli ka, anong gagawin sa'yo?
Tanggal.
Tanggalin ka nila.
Ilalagay na sa balon.
Tanggal.
Hindi ka na makapasok.
Baka hindi na makalabas dun sa balon, ano?
<laughs> Mahirap.
Oo. Mahirap pala talaga, napakahirap magkabud mga katuwang. Akala lang nung iba, napakasimple ang maghanap buhay dyan sa kaburan, ano?
Kaya po, parang nakabaon na yung kabilang katawan mo dyan.
O, sabi nung iba, sa hirap ng hanap buhay, nakabaon na raw yung isang paa nila nasa hukay na.
Bye.
Tingin ko sa magkakabod, parang dalawang paa na nasa balon, ano?
<laughs> Siya po.
Nakabaon.
Bob, nagpunta dito bata.
Nung bagyo pala, walang kasama dito sila Ate Jenaline.
Nga po. Pag-uwi ko, nilipad yung matrapal.
Ayan, sabi ko nilagyan ko na.
Oo. Eh ano, paano ka naman doon sa bundok, sa kaburan?
Hindi po kami sa ilalim.
Sa ilalim kayo.
Ano po.
O ay kung binaha yung ilalim, paano ka?
Wala ng tubig po.
Ha?
Walang tubig po yung balon. Pasok namin.
Nako, huwag kang kasiguro. Kasi maraming namamatay sa ilalim.
Oh, pag biglang gumuho yung lupa.
Siya po.
Biglang gumuho yung lupa, tapos may tubig sa ilalim. Ang alam ko, wala nang nakalalabas dyan eh.
Wala po.
Ang dami nang namamatay dyan. Hindi na sinasabi, no?
Siya po.
Sekretuhan na lang.
Siya po. Kaya
Kaya ingat-ingat ka, huwag kang katiwala sa balon. Panahon ngayon ng tag-ulan, matubig ang balon.
may maguho yung lupa.
Pag gumuho yan, paano ka na?
Ano makalabas.
Hindi ka na makalabas. Paano na sa Ate Jenaline?
<laughs>
Paano na ang pagmamahal mo sa kanya? Ate Jenaline, paano na ang pagmamahal ni Albert sa'yo?
Ha? Ay, wala na, sir.
Wala. <laughs> Natapos na.
Natapos na.
Walang kuryente.
Tapos ng istorya.
Tapos ng istorya, sir.
Mano lang ano lang pababa.
Ha?
Mano-mano kami pababa. Hawak sa lubid.
O, hawak sa lubid. Nakakita na ako ng ganyan eh kasi nung ako'y nasa Bombo Radyo pa, may kasama ako sa radyo na nakakaangat ng konti.
Siya po. Siya po.
Namuhunan kami sa pagkakabud.
Siya po.
Panahon na di ko pa masyadong kabisadong ganyan. Na nakakuha kami ng mga tauhan na Mukhang pinagkatuwaan kaming paglulukuhin.
Mahirap na ganun po.
Ha?
Pag finance ka tapos maloko yung mga player, ay wala.
Kaya nga, oo. Linggo-linggo binibigay sa amin listahan ng kailangan.
Oh, pabili na pabili.
O, pabili ng pabili, konsumo, kailangan sa balon. Pero kapag ka magpipisar na ng ginto, di na pinaalam sa amin.
Yun lang.
Kaya sabi ko, stop na. Ang napala ako, dami ng utang kung kani-kanino.
Siya po. Oh, mulog, mulog.
Lalo, bigas, konsumo.
Mulog. Siya po.
Iban mo muna ito na. Papasok ko sa
Ha?
Iban mo muna doon.
Tumapay.
Malawak ng taniman nila mga katuwang. O, dami nyo ng manok dito sa ilalim.
Siya po, alaga po.
Pati ito kalapati, alaga nyo pa rin. Bait ng kalapati, oh.
Kabila.
Isa na lang natira.
Ha?
Isa na lang, sir. Apat.
Dami nyong manok, Ate Jenalyn. Kanino itong mga manok na to?
Diyan yan, oh.
Pala kayong mga higaan dito.
Ayan po.
Yan lang higaan nyo.
Yan lang po, sir.
Yan po.
Masakit sa likod yan.
Opo, yan lang po.
Masakit sa likod ng mga bata.
Ayan.
Siya po.
Sa pagkakain mong tanghalian, babalik ka dun sa kaburan.
Siya po.
Kuya Albert.
Opo. Ay, natiran ko sila ng bigas.
Ha?
<laughs> Natiran ko po ng bigas.
Hinatiran mo lang ng pangsaing na bigas.
Siya po.
Ate Jenalyn naman, pagdating namin kararating pa lang din galing sa ilog.
Lalaba. Na, opo, naglalaba.
Naglalaba po.
Naglalaba ka?
Hindi pa ako tapos. Babalik pa ako.
Oo, kaya amoy Tide Bar ka nga.
<laughs> Basa pa ako.
<laughs> Naamoy ko sa'yo, amoy Tide Bar.
Tide bar. <laughs> Ano ba?
<laughs> Joke lang. Pero yung nasaan yung isa, ito yung ano, oh, may mga sugat-sugat na si Sana All, oh.
Opo.
Kagat ng lamok yan, Ate Jenalyn.
Lamok nga po yan, sir.
Ingat kayo dito ha.
Opo.
Mga bata, sa lamok. Uso ang dinggi rito sa kaburan.
Lamok na.
Ang butas.
Kaya nga po. Yun yung maliit, sir. Yung may sugat-sugat, wala na, magaling na.
Oo. Magaling na.
Anton, halika dito, dali. Binilhan ko ng ano, yung antibiotic.
Para pating mabalasik na siya, ano?
Opo, hindi na katulad dati.
Oo.
Big boy!
Anak.
Halika!
Oh, wala na.
Oh,
Magaling
Sahudan man kita dito.
wala na.
na.
Oh, wala na yung mga ano niya.
Mayroon siyang ano, siya.
Ah!
Sugat sa balat niya.
Ben, samahan mo,
Nawala na siya.
Ito na lang dito, okay, sana all, ano?
Ben!
Ito, sir, oh. Mga kagat-kagat.
Ay, kagat ng lamok yan, Ate Jenalyn.
Kaya nga po. Ay, ang dami, oh.
Oo, o dami. Ay.
Pantal-pantal.
Dito ka magsaing na.
Di ka man pwede rito magparapausok at asthmatic.
Bawal man ito.
Anak mo.
Kain. Opo.
Dito po, albulizer niyo.
Ha?
Nebulizer.
Nebulizer niya.
Opo, nandyan.
Di po sa pagpag.
Makikicharge na lang kayo sa may kuryente, ano?
Opo.
Diyan po sa kabila.
Charge na.
Paglalako mo ng mga kakanin.
Sabi mo,
Okay lang nga, sir. Mga merindalan.
Ha? Merienda
Wen, sahod na naman to,
Lang.
sa kaburan.
Wen.
Kaburan.
O kasi diyan mabenta sa kaburan, ano?
Diyan mo, Wen.
Opo. Pag wala siyang ano, wala siyang pasok sa balawanan, ako naman ang maglalako.
Ah, okay. Anong mga pangmeriendang nilalako mo?
Palitan. Kung ano, sir, maruya, mga ginataan,
Sahod din natin.
Tinamisan, ano?
tinamisan.
Sa panahon ngayon na maulan, yan yung mga mabentang merienda sa kaburan, ano?
Iyan ang mabenta. Opo.
Magkano kinikita mo, Ate Jenaline?
Lalako, sir. Meron naman po, sir. Okay lang naman.
Sakto lang, pambili ng pagkain nyo, ng bigas, ano?
Sakto lang. Opo. Aha.
At least pareho kayong kumikita.
Jen, samahan mo na saglit na, Jen.
Parehong may hanap buhay, ano?
Jen, kita mamaya. Jen.
Si Kuya Albert sa kaburan.
Jen.
Kaburan.
Kita kayo magsaing, Jen.
Ikaw naman, eh, paglalabada, paggagawa ng mga kakanin.
Jen.
Ikaw mismo nagluluto.
Ako na lang, sir. Diyan lang.
Okay.
Ang dami namang gatong.
Daming gatong. Kaya lang siyempre pag maulan, basa, mausok yun.
Maulan, basa. Basa siya. Mhm.
Delikado sa mga anak mo.
Samahan mo yung Jen, Jen.
Kaya nga.
Jen, Jen.
Hindi na kayo nag-aaway.
Ay, hindi na, sir. Busy na kami lagi.
Yeah, tama yun.
Lagi naman siyang wala. Ako naman, nandito.
Tama, oo. Kasi pag laging magkasama, yan madalas nag-aaway.
Lagi, lagi.
Nag-aaway. Ay, ngayon, bihira.
Pagka busy sa isa't isa, laging miss nila ang isa't isa.
Busy. <laughs> Pag uwi yan, sir, galing sa kaburan, nasa gilingan.
Di ba? Oo.
Kinabukasan, alis na naman yan. O, di hindi na
Oo.
Samahan mo na, Jen.
kami halos nagkikita.
Tawagin mo ako pupunta.
Tama yun, tama yun.
Na, tama yun.
Mamaya magbigyan. Dali.
Para iwas away-away, ano?
Para lagi. Opo.
Pareho pa kayong kikita, ano?
Opo. Nagkakainin natin.
Kaya ako pumunta rito kasi inaalala ko kayo nung bagyong Inting.
Kaya nga, ginugulat ako, sir.
Grabe yung ulan.
Hindi ko alam na may bagyo.
O binigla tayo, ano?
Bigla, opo. Akala ko ulan-ulan lang.
So siguro,
Magdamag lagi.
pagbalik ko dito, pag ako'y sinuwerte,
Jen, dali mo na, Jen. Kami, ano, lagyan mo ng container.
Oo.
Bilisan mo, yun mo.
pray ka, Ate Jenaline, na makatanggap na ako ng sahod sa YouTube. Kasi hanggang ngayon wala pa akong sahod.
Oh, sir.
Di ko alam kung ba't hindi ako pinasasahod ni YouTube.
<laughs>
No, pag pinasahod na ako, gusto ko makabili ako dito ng transistor radio ninyo para updated kayo sa latest na balita sa Pag-asa, no?
Opo, sir. Opo. Ay, salamat, sir.
Para hindi kayo nabibigla kung may bagyo, may sama ng panahon.
Opo. Opo.
Tapos yung ano, solar lights nyo rito para at least may ilaw naman kayo sa gabi.
Solar. Kaya nga po, sir. Opo, madilim kami dito pag gabi.
Madilim.
Mhm. Kaplam lang ang gamit.
Ha?
Kaplam.
Oo.
Yung parang flashlight.
Pray mo naman kami, Ate Jenaline, na makasahod na kami.
Opo, sir. Sana nga po, sir. Mhm.
Hindi sa akin binibigyan ni YouTube yung sahod ko, di ko alam kung anong dahilan. Pag nakasahod na ako, bibilhan kita noon, ha? Bibilhan ko kayo dito noon, ano?
Sana, sir. Salamat, sir.
Solar light tsaka transistor radio para lagi kayong updated sa mga balita, ano?
Opo, salamat, sir. Opo.
Alis na ako. Ha? O, bye-bye.
Po, sige po.
Sir.
Ingat kayo dito, ha?
Po, sir.
Sige po.
Ay, nagbabay, sir.
Huwag na mag-away-away, ha?
Oh.
Magmahalan, ha?
Hindi na po.
Alis na, bye-bye na. Bye-bye.
Bye.
Huwag na away-away, Kuya Albert. Huwag mo nang patulan si Ate Jenaline. Ganun talaga ang babae, mainitan ng ulo.
Sige po.
Lalo siyempre kung walang pera yan, walang panggastos, walang mga pangangailangan, eh wala, no?
Kaya po.
Kaya unawain mo na lang si Ate Jenaline. O, kiss mo na. Alis na ako. O, tingnan ko nga kung talagang totoong bati na kayo, di na nag-aaway. O, kiss na.
Baba na doon.
Kiss na, kiss na.
<laughs>
Bakit parang ayaw ni Ate Jenaline magpa-kiss? <laughs> Ate Jenaline, siguro may nag-aaway kayo, no?
Hindi, sir. Wala pa kasi siyang ligo.
Pare, <laughs> okay lang yun. Ikaw naman amoy Tide Bar.
Oh, hindi pa rin ako.
<laughs> Galing sa labahan. Si Kuya Albert naman amoy ginto. Oh, wow, galing nyo ha. Yung isa amoy Tide Bar, yung isa amoy ginto. Oh, yayamanin talaga kayo ha.
Okay lang.
Oh, bye-bye na. Alis na ako ha.
Bye-bye na, sir. Ingat.
Bye.
Ingat kayo lagi dito ha.
Ingat, sir.
Ingat kayo lagi.
Salamat. Bye, sir.
Susunod na punta namin, Ate Jenaline, kiss mo agad pag dumadating si Kuya Albert.
Po.
Galing niya sa kaburan, amoy ginto yan.
May ginto.
Ayaw mo nun?
<laughs> Ginto na.
Oo, ikikiss mo siya, amoy ginto. O, yayamanin. O, Kuya Albert naman, unawain mo sa Ate Jenaline, galing sa labahan to, kaya amoy Tide Bar.
Tide ba?
Ah. <laughs>
<laughs> May time.
Alis na kami.
Oo.
Sige po.
Oh, bye-bye na.
Sir, salamat.
Ah.
Ingat po kayo, sir.